Magandang hapon po mga kabakyard, no? Ngayon pong hapon, magtatanim po tayo ng palmera, no? Simple-simple lang po yung pagtanim natin po, no? Yung palmera po, kapag siya po ay marami, himay-himayin po natin, no? Dapat po, tatandaan po natin, para pag nagtanim po tayo, dapat po may ugat po, no? Makikita niyo po yung ugat, no? Yung palmera, no? Katulad dito po, no? Nanginimay po natin siya, no? Hindi nadala yung ugat. Huwag na po natin itanim kasi po minsan po hindi na po siya nabubuhay, no? Importante po talaga may ugat, no? Himay-himayin po natin, no? Tapos tatanim po natin, no? Tapos po yung lupa po, no? Simple-simple lang po yung lupa natin, no? Kinuha lang po natin sa mga bakuran po natin, no? Kasi po yung palmera, hindi naman po siyang sensitive sa lupa, no? Yung lupa po natin, wala pong halong ipa or mga organic na mga lupa po, no? Simple-simple lang po, no? Ayun po, umpisa na po natin yung pagtatanim, no? Tanim po natin siya sa seedling bags po na malaki, no? Tapos po sa plastic bottle po, no?
Ito na po mga kabakyard, no. Ngayon po tapos na natin po itanim po, no. Ngayon po didiligan po natin, no. Tapos po pinapakita ko po sa inyo, dito po siya nilagay sa malilim po, no. Kasi po bagong tanim lang po siya, no. Basta po tatandaan po natin, pag bagong tanim po, wag po natin painitan, no. No, ngayon po, no. Tapos natin po siya itanim, didiligan po natin, no. Dapat po, no, basang-basa po siya talaga, no, para yung mga ugat niya po, no, mabuhay ulit, no.
Dapat po, no, pag nagdilig po tayo, basang-basa, no, pagka bagong tanim po, no, para po yung lupa lumambot, saka yung nutrients niya po, no, masipsip agad ng ugat ng palmera, no. Ganun lang kasimple po mga kabakyard, no. Pag nagtanim po tayo ng palmera, dapat po tatandaan natin may ugat po, no. Tapos pag nalagyan na po natin ng lupa, didiligan po natin. At saka po ilalagay po natin sa malilim na lugar po, no, na konti lang po yung masasagap niya na init po, no. Hindi yung sobrang exposed po siya, no. Ganito lang po, nasa ilalim po siya ng patola ko, no. Hanggat po hindi pa po siya buhay, no, tatandaan po natin, hintayin po natin mag 20 days po, no, bago po natin siya expose sa init. Tapos po, kung expose po natin siya sa init, dapat po 3 oras lang po, no? 7, 8 or 9, no? Tapos, lalagay naman natin po siya sa malilim na lugar. Ganun lang po, no? Pa unti-unti po natin siyang expose po, no? Huwag po natin siyang biglain, no? Kasi po, pag binigla po natin yung halaman, tapos po, konti pa lang yung mga ugat niya po, no, na kumapit sa lupa, bigla-bigla po siya namamatay, no? Ganun lang po kasimple, no? Kung bago pa lang po kayo sa channel ko po, no, huwag niyong kalimutan po mag-subscribe, mag-like po, no? At saka po, pa-click na lang po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong video, no? At saka pala po, pa-shoutout po, no, sa pinsan ko po na vlogger, si Jonah De La Cruz Nermal po, no? At saka sa pamilya Jacobo, pamilya Silaba, pamilya Esteban, at sa lahat po ng mga subscriber ko po, no? At saka sa Academia de Cubina po, no? Maraming salamat po at magandang hapon po.